Dinagsa ng libo-libong deboto ang Bible Dance Festival sa Barangay Baloc, Santo Domingo. Ito ang ikalawang pagkakataon na isinagawa ang pagpapakita ng paniniwala at pananampalataya para sa kapistahan ng Apo San Geronimo. Sa naganap na pagdiriwang sa kapistahan ni Apo San Geronimo kamakailan, mahigit sa 2,000 deboto ang dumagsa mula sa iba't ibang barangay at bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. Kilala si Apo San Geronimo sa pagsasalin ng Biblia sa salitang Tagalog kung saan sinasabi ng karamihan na ito isinulat sa makapusong pamamaraan upang mas madaling maunawaan ng mga tao ang tunay na kahalagahan ng libro ng mga Katoliko.
Pinaparangalan po namin ang Biblia na pinakamahalagang bagay sa buhay ng Kristiyano sapagkat ito yung gabay niya upang maunawaan na higit ang buhay at lahat ng pagkapakasakit at ang mga ginawa ng ating mahal na Panginoon para sa kaligtasan ng sandaigdigan.
Dinarayo taon-taon ang kapistahan ng nasabing patron dahil sa milagrong ipinagkakaloob sa mga taong may mga kahilingan sa kanilang sarili at mga mahal sa buhay.
Hinihingi po namin sa mahal na Poong Nazareno na sana gumanda ang ani namin, ilayo kami sa karamdaman at lagi po kaming magkaisa.
Matupad po ang aming mga kahilingan na kami po ay makaahon sa mabigat na mga pagsubok.
Tulad na lamang ni Nanay Dolores Salamanca na gumaling ang kanyang karamdaman simula nang siya ay namanata sa nasabing patron.
Ay naku, yung anak ko sakali lang makaroon ng anak. <laughs> At noong ko nagpanata ko't gumaling ako, yung goiter ko. Oo. Malaki itong goiter ko, eh, lumiliit naman na oh. May konti na lang, ano, malaki yan. Kaya maski na nagpapagod ako. Kwan.
Isa rin sa pinakainaabangan ng mga tao ay ang tinatawag na Bible Dance Festival na pangalawang beses nang isinasagawa sa Baloc. 10 grupo mula sa iba't ibang barangay ng bayan ng Santo Domingo ang lumahok at nagpaligsahan sa pagsayaw. Hindi naman nagpadaig ang mga sumali sa karakol na isang panata ng mga taga-Baloc Santo Domingo sa pamamagitan ng pagsasayaw na kanilang isinasagawa upang dinggin ng Panginoon ang kanilang mga kahilingan sa pamamagitan ni Apo San Geronimo. Bukod pa dito, umabot sa 18 float ng mga patron sa bawat purok ang nakiisa sa pagparada na nakasakay sa ipinagmamalaking transportasyon ng kanilang bayan, ang kuliglig.
So fini-feature ng bawat kuliglig ang kanilang patron. Nasa disenyo ng mga kuliglig kung ano yung meron ang bawat barangay. So ito yung pag-highlight din namin na kung saan ang yaman ng bawat barangay sa tulong ng kanilang mga patron ay ini-enhance namin.
Unang sigaw.